Mga brad.
Are you ready?
Mga brad.
Lahat. Makapoy. Makapoy.
Simula Ortigas hanggang dito sa ano, Taytay. Woo! Tulak si Anting. May nagtulong sa amin sa ano, kanina, sa Tulak tayo, tira.
Tulak tayo forward dito sa may Pasig, papuntang Cainta. Malapit lang yan.
Lapit lang.
Lapit lang. Mga ano lang, mga twenty minutes.
fifteen minutes.
Patay tayo dyan. So yun guys, nandito kami sa Kawalan ngayon. Kapunuan, wala kami makikitang bahay.
Init pati. Live mo, Mar. Live mo.
Ha?
Live. Mga brad. Shout out sa lahat.
Ma ma makapoy. Makapoy.
Simula Ortigas hanggang dito sa ano, Taytay. Woo! Tulak si Anting. May nagtulong sa amin sa ano, kanina, sa Rosario. Tinulak kami ng rider.
Ha?
Ng angkas.
Laki, no?
Shout out sa lahat.
Gapang Samuel. Gapang.
Pang. <laughs> Shout out sa lahat ng Team Kabady. Mamilang Ilang twenty-two, shout out. Alex T B zero five, shout out. Jerry Kabakas Mali, shout out. Wala, sira na motor ko.
Ha?
Sira na motor ko. Hanggang junction lang kami kanina, tinulak ng rider. Maraming salamat sa kanya. Bigla, bigla lang namatay. Pupunta sana kami sa I B P B C sa Intercity Blue. Magre-retoking. Pagdating ng overpass ng yung tulay ng ano, Pasig. Yung papuntang Meralco. Wala. T Y. Pinaayos ko to kanina. Ngayon, ang namatay. Wala, sira, sira. Malapit na akong, malapit na talaga ako masiraan dito sa motor ko.
Masiraan ng bait.
Oo.
Pinapaiwan ko ni boss doon sa ano, sa building. Hindi ako tuloy talaga, ang dinala ko siya dito. Kasi pati-check, pati ko to sa mekaniko na gumawa. Kung gagana pa ba o hindi na. Alas dos kami, alas dos ba yung kanina?
Alauna.
Alauna.
Anong oras na? Time check. Anong oras na? Alauna kami nagtulak, boys. Anong oras na?
Alauna.
Alas tres singkwenta y otso na.
Oh. Higit dalawang oras, tulak. Ay, tatlo!
Tatlo.
Ba talaga pag mahirap.
Paano mahirap?
Mahirap, ganun talaga.
Ay na.
Mga brad, shout out sa mga sa lahat at sa yung sa rider sa Angkas Rosario to ano, Johnson, tinulak kami. <coughs> Sira na motor ko. Grabe, pagod. Sipin mo yan. Tapos Junction to dito sa ano, Taytay. Woo! Shout out kay Mami Lang Ilang twenty-two at sa bagong Team Kabady. Shout out. Alex T V zero five, shout out. Pagod.
Hindi na nakagamit ng baso sa pagod.
Woo! Pagod. Grabe. Tapos ang tinulakan pa namin, akyatin kami dito sa, sa bahay namin. Simula sa baba, ganun. Wala, ganun talaga pag mahirap. Pinaayos ko, nasira yung pump. Binayad ko sa pagpaayos, inutang ko pa. Pinalitan ng pyesa. Pagdating ng Ortigas, tirik. Hindi na makik. Hindi na mag-start. Tigas. Mark, nasa yung resibo, Mark? Akin na nga, akin na. Okay mga brad, bye-bye. Salamat sa inyong panonood.
Sa Angkas, dito muna ako.